Narinig niyo na ba ang Leni Robredo na sumusuporta sa impeachment ni Sara Duterte? At alam naman natin na nung piyesta ng Peñafrancia, nagkita ang Leni Robredo at ang Sara Duterte. Now, ang bali-balita ko, kaya naman nakipagkita rin itong Leni Robredo kay Sara Duterte kasi may panahon ng nakalipas, unang-una nung 86, lola ni Sara ang namuno sa mga dilawan sa Davao City. Okay. Pangalawa, nung tumakbo ang Vice President Leni Robredo for Vice President, sabi ng iba, eh tinulungan daw ni Inday Sara sa kanyang Davao City ang Leni Robredo. Kaya marami nagsasabi na hindi imposible na merong common ground ang Leni Robredo at ang Inday Sara Duterte. Ako po, nakasama ko sa dormitory ng isang taon yan, si Leni Robredo, no, nung kami po ay freshman sa UP, Diliman. So alam ko na ang pananaw talaga ni Leni Robredo ay kapareho ng kapananaw ko, no? Na noong mga panahon ng 86, talagang ikaw ay anti or pro-Marcos. At ngayon, 2025, ang issue na naman, ikaw ay pro or anti-Marcos. Kaya nga nagtataka ako kung bakit ang mga Risa Hontiveros, ang mga Leila de Lima, aba, at ang mga komunista, yung mga party list, oh my goodness, nagsanib puwersa at lahat sila nag-anti-Duterte at mukhang pro-Marcos.